Alright, so balik bonsai tayo mga kaswerte. So ipapakita ko sa inyo yung difference ng yung hindi iningatan na materyales, no. So ito, talagang napakalaki ng kanyang sugat. So obserbahan natin to kung mabubuhay siya ng buo. Kasi ito guys is kailangan nito ng chemical para talaga mabuhay siya. Kasi kung regular lang na wala tayong gagamitin, so hindi pa ako naka-experience ng ganito na napakalaking sugat. So ito pakita ko sa inyo guys. Ito guys yung sasabi ko, hindi na ingatan siya. Yan, ito, ang laki ng sugat. At siyempre yung ayan o, yung kanyang mga ayan, yun yung mga importante pa na so ito, yung maliliit niya is wala nang saysay kasi nagkaroon na dito ng sugat. So ito may posibilidad na mamamatay na rin to. <clears throat> O pag binabad man natin sa ano to, sa tubig, mabubulok na lang siya. So yun po yung malaking diferensya. So kaya ko pinakita sa inyo guys, para kung halimbawa mabuhay man siya, good news yun. Pero kung siyempre kung hindi naman siya mabubuhay, so parang experiment na lang natin to. Sayang, napakaganda pa naman ng kanyang hagod, oh. Yun, oh. Napakaganda ng ano niya guys. Ayun, oh. Napakaganda sana. Ayun, oh. Inano ko na siya kahapon. Ayan, yung mga bali. Ganda. So nalungkot ako dito guys dahil yan, oh. Dito yung sugat na yun, oh. Oh, hanggang taas. Hanggang taas yung kanyang sugat. Ito. Ayan, oh. Yan. So dahil wala ako kanina, sila yung nagtanggal, na pinirsa nila guys. So dapat yung nandito sa ilalim yun yung iningatan nila. Di bale sana nagputol tayo dito, huwag lang sana nasira. So ayan, titingnan natin kung mabubuhay. Nakakalungkot, no, dahil yung ating sinasagip na buhay ng puno, dito ako mukhang hindi satisfied, no.
Sayang kung mamamatay siya, pero kung mabuhay, good news yun. Sana mabuhay siya. Dahil marami pa naman siyang mga ugat na hindi natamaan o hindi nasira. Kaya obserbahan natin to guys, no? Yung may sugat. Kasi hindi pa ako naka-experience na magtanim ng ganito, ng kamuning na nasugatan siya. <clears throat> Nasugatan yung ilalim. Kaya subukan natin itong ibabad at itanim. Alright, so mga kaswerte, tandaan nyo to. Yan. So, ayan, oh. Ayan. Ayan. So hanggang dito na lang mga kaswerte. Maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking video. Ito po si Kaswerte ang lagi nagpapaalala at lagi nagsasabi, lahat po sana tayo gumawa ng kabutihan sa ating kapwa. Nang tayo po ay pagpalain at swertihin sa buhay.